As you can see, we are here in Deadsea. Nakita nyo ang ano, bato. Bato ng asin. At ang kinatatayuan ko sa araw na to ay bato ng asin. No? Makikita nyo? Bato siya. Ayan oh. Bato na asin yan. Sobrang alat nito guys. Bloke na asin kung nakikita nyo. Oh. Puro asin siya guys kung nakikita nyo, no? Oh, bloke na asin siya. At kinatatayuan ko ngayon sa araw na to, asin. Sobrang alat. Tingnan mo. Oh, asin siya. Nakita nyo? Oh, ito yung tinayuan ko kanina. Diyan ako nakatayo, no? At yun ang tubig. Ito yung bloke-bloke na asin. Kung nakikita nyo? Isipin nyo. Tingnan nyo guys, oh. Yung asin na to. Oh. Ito yung asin guys. Sobrang daming asin, oh. Oh, kita nyo? Oh. Sobrang, oh, galing oh. Parang buhangin na asin, oh. Kita nyo? Oh. Asin guys. So ito siya. Nakikita nyo?
All salt.
Salt siya, oh. Asin, oh. Nakakatuwa. Diyan bloke, bloke siya na asin guys. Yan yung wave. No? Makikita natin. Oh. Oh, we are here in Deadsea experiencing the 10 times more salty than any ocean guys. Yan yun. Napakaganda. Tingnan nyo.
Siguro yung mga naligo nila ang ano, naiwan yung bag.
Sobrang ganda.
Dito, sister,
Yung mga kapatiran natin nasa likod natin guys. They experience the Deadsea, no? So kita nyo.
malalim.
Thank you sa opportunity ngayon na dito kami. Na-experience natin, no? First time. First time ko guys na-experience yung Deadsea, no? Nakapunta ako rito sa Deadsea, no? First time.
Tikman nyo asin.
Makikita mo. Sobrang alat. Tingnan mo. Ah, sarap ng asin, no? Linisan ko pala yung sapatos ko.
Lasmit, mabasa ka.
Pusin ko yung sapatos ko.
Pero ganyan, ganyan.
Lasmit.
Tira, tira.
Sabi yan, sabi mo asin yan.
Magdagsan ka na sister.
Huwag ka mong paghugas yan, bro. At mag-alat yan.
Oo nga pala.
Di, ay putik lang.
Ay, wala pa naman tayo dalang tubig.
Oo, kalimutan ko nagbili ng tubig kanina ng asin, yung luma. Hindi na nawala sa isip.
Uy.
Para may tubigan naman tayo dito. Tayong lima. Tayo lima. Tama, sister, okay? Ready niya. One. Position.
Grabe na, sobrang first time, nakapunta ka na dito, bro?
Doon sa kabila.
Ha? First time ako naka.
Pero mas maganda dito kasi may ganyan.
Ay, sister, hindi ko man alam ini.
Oo, ano?
Oh, sige, sige.
Eh, doon sa kabila, walang ganyan, no?
Ah, sige, sige.
Yung para bang may gitnang
Kaya nga eh.